Hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Araw ng linggo. Guys, pag bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe naman ang channel ko. Comment and share para makatulong din sa aking channel. Nandito tayo ngayon sa Martinez Street, pababa ng papuntang Republic. Tatanong tayo dito kung may order dito sa baba. Dito kay ate. Wala mang pangalan ng tindahan dito. Araw ng linggo. At tanong tayo dito kung may order dito. Good morning! May order po kayo? Marami pa? Oh, sige. Sige, boss. Next time na lang. Walang order dito. Marami pa daw stock. Balik tayo sa ating motor. Lilipat na naman tayo sa kabilang tindahan. Ayan guys, makita ko sa iyo ang mga karga natin. Ayan. Ang karga natin. Ang dami, nasa 52 case ang karga natin guys. Guys, oh, ang dami. <laughs> Sige lang, Nay. <laughs> Ayan guys, lilipat na tayo sa kabilang tindahan muna. Ayan guys, nandito na tayo sa kabilang tindahan. Kaso walang pangalan tong tindahan ni ate. So di-deliver tayo dito ng mga soft drinks. Madam, may order na madam? Kuha ka pa grande? May dala ako. Ano pangalan ng tindahan mo dito? Ano pangalan ng tindahan mo? Ha? Joe. Jo Store. Nandito tayo kay Jo Store pala. Jo Store pala ito. Magde-deliver tayo dito mga soft drinks at saka mga Red Horse. Ito, bagong tindahan dito. Maluwag ang kalsada dito ngayon. Ito, Santo Niño Street to. Ayan, maluwag ang kalsada dito. Ayan guys. Ayan o. Maluwag-luwag ang kalsada. Sana guys, maubos itong karga natin. Marami-rami pa itong karga natin ngayon guys. 55 ang karga natin guys. Ayan guys, oh. Dami pang karga natin ngayon. Ayan, maliwalas ang kalsada dito. Araw ng linggo to ngayon guys. Sana maubos tong mga karga natin ngayon. Guys, pag bago ka pa lang sa aking channel guys, subscribe naman ang channel ko para makatulong din sa aking channel. Comment and share. Sige guys, tatanong tayo dito ulit kay ilang grande ba ibaba natin? Dalawa lang.
Dalawang grande. Eh guys, ibaba ko muna ang ating cellphone. Bababa natin itong mga orderin niyang mga soft drinks. Ayan guys, binaba na natin ang ating mga karga. Ayan o. Iniintay na lang natin kung ano ang kukunin nila ni ate dito. Soft drinks at saka Red Horse daw, grande ang kukunin nila. Dito tayo kay Jo Store sa Santo Niño Street. Ayan o, bagong tindahan ito. May parlor din ang katabi nito. Tapos may mga tindahan din ang katabi nito. Ayan, may mga tindahan din dito guys. Tapos doon sa dulo, may mga tindahan din yan doon sa dulo. Ang taas ng cell site dito. Dalawa. Marami-rami pa tong karga natin guys. Sana maubos tong karga natin. Ayan guys, naibaba na natin ang tatlong kasalo, dalawang grande at saka isang coke maliit. Ayan yung mga karga natin guys. So, naibaba na natin sa mga motor din. Mamaya-maya akyat natin to. Tingnan natin kung ano pa idagdag ni Jo Store na mga stock. Ayan guys, tapos na tayo magbaba dito ng mga soft drinks at saka Red Horse. Ayan guys. Oh. Ngayon guys, ayusin na natin tong ating mga karga para makauwi na tayo sa bodega. Medyo marami-rami pa tong ating karga pero uwi na tayo. Ayan, tapos na tayo magbaba dito kay Jo Store. Ayan, kukunin na lang natin yung bayad dito. At saka lilipat tayo sa kabilang tindahan, tapos diretso tayo sa bodega. Ang lalaki ng aso dyan sa loob. Ayan guys, tapos na tayo mag-deliver dito kay Jo Store. Alis na tayo guys, lilipat na tayo sa mga ibang tindahan natin papuntang bodega. Sige guys, hanggang dito na lang ang ating video. Paki-subscribe naman ang channel ko para makatulong naman sa channel ko. Sige guys, bye bye.